Narinig mo na ba ang kwento na mag-ina na namasukan bilang kasambahay sa isang mansyon sa Amerika? Akala nila simpleng trabaho lang, pero sa bawat yapak sa pasilyo at bulong na hangin tuwing hatinggabi, may itinatagong sikreto ang kanilang mga amo. Isipin mo paano kung isang araw, madiskobre mong ang pamilyang pinagsisilbihan mo ay mga aswang? At paano kung ang anak mong pinakakaingatan, siya pala ang matagal nang hinahanap ng mga nilalang mula sa ilalim ng lupa? Kung gusto mong marinig ang buong nakakatindig balahibong kwento, manatili ka hanggang dulo ng video. At kung gusto mo pa na mas marami pang ganitong nakakatakot na istorya, huwag kalimutang mag-subscribe at i-comment ang mga ideya na gusto mong isunod kong gawin. Handa ka na ba? Tara, pakinggan natin. Sa unang gabi ng kanilang pamamasukan, mag-ina ay nakatayo sa harap ng isang lumang mansyon sa gitna ng isang tahimik na bayan sa Amerika. Ang malamig na hangin ay tila may dalang bulong, at ang mga matang tila nakasilip mula sa dilim ay nagdudulot ng kaba sa kanilang dibdib. Ngunit dahil sa kahirapan, kinailangan nilang tanggapin ang trabaho bilang kasambahay ng isang pamilyang hindi nila kilala. "Nanay, parang kakaiba po ang lugar na ito," bulong ng anak habang mahigpit ang hawak sa kamay ng kanyang ina. Ngumiti ang ina, pilit na pinatatag ang loob. "Anak, kailangan natin ito. Magtiwala ka. Lahat ay gagawin natin para mabuhay." Pagpasok nila sa mansyon, sinalubong sila ng kakaibang lamig. Ang sahig ay kumikiskis sa bawat hakbang at ang mga mata ng mga larawan sa dingding ay tila sumusunod sa kanila. Dumating ang isang babae, matangkad, maputla, may mga matang singkit na tila may itinatagong lihim. Siya ang among babae, nakangiti ngunit malamig ang dating. "Maligayang pagdating," aniya sa mababang tinig. "Dito kayo titira at magtatrabaho. May mga alituntunin lang kayong dapat sundin. Huwag kayong bababa sa kusina tuwing hatinggabi. At huwag kayong sisilip sa likod na bakuran." Nagkatinginan ang mag-ina, hindi makasagot. Sa isip ng ina, bakit ganoon ang mga bilin? Ngunit kailangan nilang manatili. Lumipas ang mga araw, tila normal naman ang kanilang gawain. Naglilinis sila, nagluluto at nag-ayos ng bahay. Ngunit tuwing gabi, may mga kakaibang tunog na nagmumula sa kusina, mga yapak na mabibigat, mga kaluskos na tila hindi tao. Minsan, naririnig nila ang mahihinang ungol na tila may pinipigil. Isang gabi, habang natutulog ang mag-ina, nagising ang anak sa mahina ngunit malinaw na pag-iyak mula sa bakuran. Dahan-dahan siyang bumangon, lumapit sa bintana, at sumilip kahit mahigpit na ipinagbawal. Sa ilalim ng liwanag ng buwan, nakita niya ang mga aninong gumagalaw. Ang pamilya ng kanilang amo, nakayuko at tila may kinakain. May dugo sa kanilang mga labi at ang kanilang mga mata ay kumikislap na parang mata ng hayop. Nanlaki ang mata ng bata, halos mapasigaw, ngunit agad siyang natakpan ng bibig ng kanyang ina na gising din pala. "Huwag kang maingay," bulong nito, nanginginig ang tinig. "Kung malaman nila na nakita mo, hindi na tayo makakaalis dito." Ngunit sa mga oras na iyon, biglang bumukas ang pinto ng kanilang silid.
Nakatayo sa harap nila ang among babae, nakangiti, ngunit ang mga ngiti ay puno ng dugo sa gilid ng kanyang labi. "Gising pa pala kayo," wika niya ng dahan-dahan habang papalapit ng papalapit sa kanila. Humigpit ang yakap ng ina sa anak, ramdam ang panginginig ng kanilang katawan. Ang bawat yapak ng among babae ay parang mabigat na martilyong bumabagsak sa kanilang dibdib. Ang malamlam na ilaw mula sa lamparang nakasabit sa dingding ay mas lalong nagbigay ng anyong nakakakilabot sa mukha nito. "Hindi ba't sinabi ko," aniya sa malamig na tinig, "huwag kayong sisilip sa bakuran?" Hindi nakasagot ang ina, halos mamatay ang kanyang boses sa kaba. Ang anak naman ay pilit na ikinukubli ang luha, ayaw ipakitang natatakot. Ngunit ramdam ng among babae ang kanilang panghihina, at ang kanyang mata ay kumikislap na parang gutom na hayop na nakakita ng biktima. Bigla siyang yumuko, halos ilapit ang kanyang mukha sa bata. Naamoy niya ang leeg nito, parang sinusuri kung gaano katamis ang dugo. "Napakabata, napakalinis," bulong niya na may halong kasabikan. "Maawa po kayo," pakiusap ng ina, halos pabulong. "Nandito lang kami para magtrabaho. Huwag po ang anak ko." Ngunit sa halip na umatras, mas lalo pang lumapit ang babae, ang ngiti ay mas malalim at mas nakakatindig balahibo. Hanggang sa marinig nila ang mga yabag sa pasilyo. Dumating ang among lalaki, matangkad, may matalim na tingin, at ang balat ay tila maputlang-maputla na parang wala ng dugo. "Anong ginagawa mo?" malamig niyang tanong sa asawa. "Hindi pa oras." Napaatras ang babae, ngunit hindi inalis ang tingin sa bata. "Nagutom lang ako," sagot niya, at ang kanyang dila ay dumampi sa gilid ng labi, hinahabol ang patak ng dugo na naiwan. Nagkatinginan ang mag-ina, mas lalong kinain ng takot. Ibig bang sabihin, may itinakdang oras para sa kanila? May nakatakdang mangyari na hindi nila alam? Tahimik na lumapit ang among lalaki, inilapat ang kanyang kamay sa balikat ng babae. "May mas mahalaga tayong gagawin. Malapit na ang gabi ng kabilugan ng buwan." Sabay silang tumingin sa mag-ina, at ang kanilang mga ngiti ay nagtataglay ng isang lihim na hindi maipaliwanag. At mula sa malayo, narinig ng mag-ina ang mga sigaw na parang nagmumula sa ilalim ng lupa, mga tinig na naghihiyawan, humihingi ng saklolo, habang ang malamig na hangin ay biglang sumingaw mula sa sahig ng silid na kanilang tinutuluyan. Napayakap ang anak nang mahigpit sa kanyang ina, halos bumaon ang kuko sa braso nito. Ang malamig na hangin ay parang may dalang amoy ng bulok na laman, at mula sa sahig ay naramdaman nila ang bahagyang pag-uga, parang may gumagapang sa ilalim ng bahay. Ngunit ang mag-asawang amo ay nanatiling kalmado. Ang kanilang mga mata ay nagkislapan sa dilim at ang mga labi ay sabay na bumigkas ng mga salitang hindi maintindihan ng mag-ina, mga salitang tila banyaga, tila mula sa sinaunang ritual ng mga nilalang na hindi tao. Dahan-dahang bumukas ang bintana kahit walang hangin, at ang liwanag ng buwan ay tumama sa sahig. Doon unti-unting lumitaw ang hugis ng mga kamay na umaabot mula sa ilalim, mga aninong pilit na umakyat. Ang mga sigaw ay mas lalong lumakas, humahalo sa nakakatulig na ugong ng hangin. "Nanay, ayoko na, uwi na tayo," pabulong ng anak, nanginginig. Pinilit ng ina na patigasin ang loob, ngunit halos hindi na siya makahinga sa takot. Inilapit niya ang kanyang anak sa dibdib, kinisil ang kamay nito.
"Tahan lang anak, hindi nila tayo pwedeng kainin, hindi pa ngayon." Napalingon ang among babae, nakangisi at marahang lumapit muli sa kanila. "Hindi pa ngayon. Pero darating ang oras, kayo mismo ang lalapit sa amin, magmamakaawa na makasama." Napasalampak ang bata sa sahig, halos mawalan ng lakas, habang ang mga kamay mula sa ilalim ay halos abutin na ang kanyang paa. Biglang bumukas ang pinto, at sa gilid ng kanilang mata ay nasilayan nilang naroon ang isa pang nilalang, mas matanda, mas nakakatakot, at ang presensya nito ay nagpatigil sa lahat ng anino mula sa sahig. Ang kanyang boses ay mababa, malalim, parang kumukulong tubig. "Sobra na ang gutom ninyo, hindi ba ninyo alam kung sino ang mga ito?" Sabay-sabay na napalingon ang lahat, at ang mag-ina ay nanlaki ang mata, sapagkat ang matandang nilalang ay tila nakatingin diretso sa kanila, hindi bilang biktima, kundi parang may alam siyang mas malaki patungkol sa kanila kaysa sa kanilang sariling pagkatao. Napalunok ang ina, hindi malaman kung matatakot o lalong manghihina sa bigat ng titig ng matandang nilalang. Ang kanyang mga mata ay tila naglalagablab sa ilalim ng anino, at ang bawat salita niya ay parang kumikirot sa loob ng dibdib ng mag-ina. "Silang dahilan kung bakit tayo tinatawag ng buwan," dugtong ng matanda, habang dahan-dahang lumalapit. "Hindi sila basta kasambahay, sila ang dugo na matagal na nating hinihintay." Nanigas ang bata, kumapit sa braso ng ina. "Nanay, ano ang ibig niyang sabihin?" Ang ina naman ay halos mapaiyak, ngunit pinilit ang sarili na manatiling matapang. "Hindi totoo yan, wala kaming kinalaman sa mga kasamaan ninyo." Ngunit ang among lalaki ay ngumisi, marahang yumuko sa tenga ng matanda. "Hindi mo pa ba nararamdaman? Ang amoy ng dugo nila hindi ordinaryo." Mas lumalim ang hinga ng matanda at dahan-dahang isinara ang kanyang mga mata, para bang sinisimsim ang hangin. Pagmulat niya, dumiretso ang kanyang tingin sa anak. Ang batang iyan, siya ang susi. Nalaglag ang puso ng ina sa kanyang narinig. Agad niyang niyakap ang anak, pilit na tinatakpan sa paningin ng mga aswang. Ngunit mas lumapit ang among babae, nakangising parang mababaliw. "Susi ng ating kaligtasan o susi ng ating kapahamakan." Muling umalon ang sahig, mas malakas kaysa kanina. Ang mga kamay mula sa ilalim ay nagbalik, ngayon ay mas marami, mas maahas, pilit silang inaabot. At mula sa bukas na bintana, pumasok ang malamig na ihip ng hangin na may dalang mabahong hininga, parang mula sa libingan. "Wala na kayong tatakbuhan," bulong ng matandang nilalang, habang ang kanyang anino ay lumaki, bumalot sa buong silid, at ang liwanag ng buwan ay unti-unting nagiging pula. Napaatras ang mag-ina, halos madapa sa sahig na nanginginig sa bawat ugong ng lupa. Ang mga kamay na umaabot mula sa ilalim ay halos mahila na ang paa ng bata, ngunit agad itong niyakap ng ina, pilit na inaalis mula sa pagkakahawak ng mga anino. "Nanay, huwag mo kong bitawan," sigaw ng bata, habang ang mga kuko ng mga kamay ay nag-iwan ng marka sa kanyang balat. Sa isang iglap, sumabog ang malamig na hangin, kasabay ng malakas na halakrak ng among babae. "Nararamdaman mo ba? Iyan ang tawag ng dugo niya. Hindi niyo na matatakasan ito." Ngunit biglang tumigil ang lahat nang muling magsalita ang matandang nilalang. Ang kanyang tinig ay parang nagmumula sa ilalim ng lupa, mabigat, bumabalot sa bawat sulok ng silid.
Kung susi nga siya, may kapangyarihan din siyang kayang pumuksa sa atin. Nanlaki ang mata ng among lalaki. Hindi maaari. Bata pa siya, wala siyang alam. Ngunit ang matanda ay ngumisi at inilapit ang kanyang mukha sa bata, halos magdikit ang kanilang mga noo. Sabihin mo, bata, naririnig mo ba ang mga tinig? Nanginginig, unti-unting tumango ang anak. Mula pa nung dumating kami rito, may bumubulong sa akin gabi-gabi. Halos mabitawan ng ina ang kanyang anak sa sobrang gulat. Anak, bakit hindi mo sinabi? Natakot po ako, nanay, bulong ng bata, humahagulgol. Akala ko panaginip lang. Mas lumakas ang pag-alog ng sahig, mas bumigat ang presensya ng mga nilalang. Ang matandang aswang ay nakangisi, tila naghintay ng kumpirmasyon na matagal na niyang alam. Ngayon nagsisimula na, aniya, sabay muling dumilat ng mga matang nagliliyab. Hindi lang kami ang gutom sa batang ito, pati ang mga nakalibing sa ilalim ng lupa, siya ang hinahanap. At sa mismong sandaling iyon, ang pulang liwanag ng buwan ay tuluyang bumalot sa buong silid, habang ang sigaw ng mga nilalang mula sa ilalim ay sabay-sabay na sumambulat, para bang ang lupa mismo ay binubuksan para sa kanila. Napasigaw ang bata, nanginginig sa takot habang ang kanyang tinig ay humalo sa mga iyak at ungol mula sa kailaliman. Hinila siya ng ina papalayo sa sahig, ngunit kahit saan siya lumingon ay naroon ang mga aninong umaabot, pilit na kinukuha ang bata na parang isang kayamanang matagal nilang inaasam. Hindi ninyo siya makukuha, sigaw ng ina, halos mapatid ang boses sa panginginig. Ngunit ang among babae ay tumawa ng malakas, isang halakhak na tumagos sa kanilang tenga. Wala kang laban, alipin ka lang. Ang anak mo ay itinakda para sa amin. Dahan-dahang lumapit ang among lalaki, ang mga matay nagdilim, at ang kanyang mga kuko ay humaba, kumikislap sa liwanag ng pulang buwan. Ngayong gabi, sisimulan natin ang ritual. Wala nang atrasan. Ngunit muli silang pinigil ng matandang nilalang. Itinaas nito ang kanyang kamay, at biglang naglaho ang mga aninong umaabot mula sa sahig. Ang katahimikan ay bumagsak na parang mabigat na kumot. Hindi pa ngayon, bulong ng matanda, ngunit ang kanyang tinig ay parang utos na hindi maaaring suwayin. Kung pilitin ninyo, tayong lahat ang mawawasak. Nagulat ang mag-asawa, sabay napatingin sa kanya. Bakit mo sila pinoprotektahan? Tanong ng among babae, galit na galit. Hindi ninyo naunawaan, sagot ng matanda, sabay tumingin sa bata na nakayakap pa rin sa ina. Ang dugo niya ay hindi lamang pagkain. Siya ay tagapagmana ng sumpa at ng kaligtasan. Kung mapipilitang gumising ang kapangyarihan niya ng hindi pa oras, tayo ang maunang masusunog. Lalong humigpit ang hawak ng ina sa anak, ngunit sa kabila ng kanyang takot, nagsimulang kumirot ang kanyang dibdib. Ano ang ibig sabihin ng matanda? Paano magiging susi ang kanyang anak? Ngunit bago pa siya makapagtanong, biglang bumuka ang lupa sa ilalim ng bintana, at mula roon ay lumabas ang isang aninong mas malaki, mas mabangis, at ang mga matay pulang-pula na parang nag-apoy. Ang sigaw nito ay yumanig sa buong mansyon at ang lahat, pati na ang mga aswang, ay napaatras, nanginginig sa takot. At sa gitna ng kaguluhan, naramdaman ng bata na may malamig na tinig na dumiretso sa kanyang isip, isang tinig na hindi naririnig ng iba. Ikaw ang huling susi.
Buksan mo ako, at lahat ay matatapos." Nanigas ang bata, hawak pa rin ng kanyang ina, habang ang malamig na tinig ay paulit-ulit na umukit sa kanyang isipan. Ang paligid ay nagdidilim, ang pulang liwanag ng buwan ay parang nagiging dugo na bumabalot sa dingding ng mansyon. Ang mga aswang ay nagsisiksikan, hindi malaman kung attack ba o lalayo sa batang tila biglang nagiging sentro ng lahat. "Anak, huwag kang makikinig," bulong ng ina, halos mawalan ng boses. "Huwag mong pagbuksan kahit sino, hawakan mo lang ako." Ngunit mas lumakas ang tinig sa ulo ng bata, mas malinaw, mas mapilit. "Buksan mo ako. Kung hindi, sila ang maunang mamatay, pati ang ina mo." Napatingin siya sa kanyang nanay, nakita ang pagod, ang luha, at ang takot na pilit itinatago. Sa kanyang murang isipan, kumirot ang tanong, paano kung ang pagbukas ang tanging paraan para mailigtas sila? Ang matandang nilalang ay dahan-dahang lumapit, itinapat ang kanyang mga matang naglalagablab. "Huwag kang padadala sa tinig na iyan. Ang nasa ilalim ay mas matindi kaysa sa amin. Kapag binuksan mo, wala nang babalik sa dati." Nag-echo sa loob ng bata ang dalawang mundo, ang bulong ng kanyang ina at ang tinig mula sa kailaliman. Ang kanyang katawan ay nanginginig, at ang mga mata niya ay biglang kumislap sa liwanag ng buwan. Ang among babae ay napasigaw, "Ayan na! Gumigising na siya. Gamitin natin siya bago pa tayo lamunin ng mga nakatali sa lupa." Nagtalon ang mga aswang palapit, ngunit isang liwanag ang sumiklab mula sa katawan ng bata, pumunit sa hangin, at itinapon sila pabalik na parang abo. Ang sahig ay umuga, ang mansyon ay umingay sa mga sigaw ng mga espiritung nakakulong sa ilalim. Niyakap siya ng kanyang ina, nanginginig at humihikbi. "Anak, tama na, hindi mo kailangang sundin sila." Ngunit sa mata ng bata, may isang sagot na hindi niya mabitawan. Mahina niyang ibinulong, para lamang sa sarili. "Kung hindi ko bubuksan, paano kita maililigtas, nanay?" At sa mismong sandaling iyon, ang pulang buwan ay sumabog ng liwanag, ang lupa ay nagbitak, at mula sa ilalim ay umangat ang isang pintuan na itim na apoy, nakabukas na parang bibig ng impyerno. Sa gitna ng pag-uga ng lupa at malakas na sigaw ng mga espiritu mula sa kailaliman, mahigpit na niyakap ng ina ang kanyang anak, ayaw bumitaw kahit na ang hangin ay puno ng alikabok at init ng apoy mula sa nagbukas na pintuan ng dilim. "Anak, pakinggan mo ako," halos pasigaw niyang bulong sa tenga nito. "Hindi ikaw ang susi para sa kanila, ikaw ang susi ng sarili mong kalayaan. Kung pagbubuksan mo ang impyerno, wala nang matitira sa atin." Napatitig ang bata sa kanyang ina, ang mga mata ay kumikislap pa rin sa liwanag ng buwan. Sa kabila ng bulong ng mga tinig na umaakit sa kanya, mas malinaw at mas malakas ang tinig ng kanyang nanay, ang tinig ng pagmamahal. Dahan-dahan niyang isinara ang mga mata, at sa halip na ibukas ang sarili sa halimaw sa ilalim, pinisil niya ang kamay ng kanyang ina. "Mas pipiliin kong manatili sa'yo, nanay, kahit ano pa ang mangyari." Biglang kumulog sa langit at ang pintuan ng dilim ay nagsimulang magsara, unti-unting nilalamon ng sarili nitong apoy. Ang mga aswang ay nagsisigawan, pilit na humahawak sa hangin, ngunit isa-isa silang natunaw na parang abo sa liwanag na dumaloy mula sa bata. Ang matandang nilalang ay nanatiling nakatingin, hindi kumikilos.
Sa kanyang labi ay lumitaw ang isang kakaibang ngiti, hindi galit, hindi gutom, kundi tila isang pag-amin sa katotohanang hindi nila kayang kontrolin ang kapalaran ng bata. Pinili niya ang kanyang daan, wika ng matanda, bago siya mismo ay naglaho kasabay ng huling pagpitik ng pulang buwan. Naiwan ang mag-ina, magkahawak kamay, sa gitna ng isang mansyon ng gayon ay unti-unting nagiging abo, bumabagsak ang bawat pader hanggang sa ito'y maging abo na tinangay ng hangin. Magkayakap silang tumakbo palabas at nang tuluyan nang gumuho ang lugar, wala nang natira kundi isang malawak na lupang bakante, parang walang mansyon na minsang tumindig doon. Huminto sila sa gilid ng kalsada, parehong hingal, parehong luhaan, ngunit buhay. Tinignan ng ina ang kanyang anak, hinaplos ang mukha nito. "Tapos na, anak, ligtas na tayo." At sa ilalim ng liwanag ng buwan na muling naging maputi at payapa, mahigpit silang nagyakap, isang yakap na hindi kayang talunin ng kahit anong dilim.